Yan mga ka-hunting. Ah, punwesto na natin yung dalawa nating sound check. Ah, yung isang maliit, ah, one hundred fifty watts, yung isa ay seventy-five watts. Magandang hapon sa inyo mga ka-hunting. Ah, meron tayo dito sa sound check. Itong dalawang nakikita nyo ngayon mga ka-hunting. Ah, ito ay ah, ah, ano, trumpa po. Dalawang trumpa, sa sound check natin siya. Nakuha ko siya sa Buraotan. Yan. Bibigyan ko lang kayo ng idea about dito sa trumpa. Kung paano siya gagamitin mga ka-hunting. Yan, padaanan natin siya mga ka-hunting. Ito ang isang malaki, ah, nasa seventeen to. seventeen ang sukat nito. Ang watts niya ay seventy-five, Micro Japan. Yan. seventy-five watts, ah, sixteen ounce to mga ka-hunting. Yan. seventy-five watts, sixteen ounce. Micro yung tatak niya, mabigat. Malaki din yung magnet. Yan mga ka-hunting, public address. Itong micro trumpet na to. Yan. Shout out pala sa two hundred thirty-two subscriber. two hundred thirty-four na sana yon, may tumalon na dalawa. Pero salamat pa rin po. Laking bagay pa rin po yun. Ah, ito po. Ito namang isa ay small. Yan. Nakuha ko to sa Buraotan mga ka-hunting. Ito ay ano, naglalaro sa one hundred fifty watts crown tong isa mga ka-hunting. Yan. Sa mga gustong mag-avail nito. Pero bago nyo po gamitin to mga ka-hunting, payo ko lang, dapat mga gamitin nyo to sa mga ganyang kalalawak na lugar. Ayan. Sa mga ganyang kalawak na lugar mga ka-hunting, yung mala-, malayong tapon. Kasi pag dikit-dikit ng mga bahay nyo nito, hindi pwede ito mga ka-hunting. Kawawa naman yung mga, kasi sobrang lakas nito, public address to eh. Pwede itong gamitin sa mga probinsya, yung mga yan. Kung may mga baylihan dyan. Yan. Titesting natin siya. Tapos ang gagamitin nating Ito, ang capacitor niya, twenty-two U F eighty volts. Yan. Para salang-sala yung ano. Yan. Ito, uh, nakuha ko lang tong ano, tong capacitor na to sa dati kong tweeter na ano, yung J B L. Ito naman doon nakuha ko sa ano naman. Ito naman gagamitin natin dito sa isa, ang kanting. Itong inaano ko lang sa inyo, uh, ito yung kung may idea na kayo dito, para may idea kayo kung sakaling makakagamit kayo ng ganito sa mga nag-uumpisa pa lang. Yan po. Sana po, uh, pasensya nyo na yung aking camera, medyo malabo pa po ito eh. Yan. Ito pong isa, uh, ano, ganun din, two point two U F, kaso mas mataas ang voltahe nito, one hundred volts naman to. Yan, titesting natin to kung gaano kaganda tong trumpa na to. Ito ay ginagamit to madalas, nakikita ko sa ano, mga kanting, sa mga tricycle. Yung may mga battle dun sa ano, Bulacan. Yan mga kanting. Sa Bulacan madalas ito nakikita ko nilalagay sa sidecar ng tricycle. Pero ito alam na natin kung saan ito nilalagay. Minsan sa church, minsan sa ano, sa nyug. Ginagamit na baylihan. Shoutout sa mga taga Samar at ano dyan. Ayan, mga waray-waray nun natin dyan. Shoutout po sa inyo. Ito madalas ginagamit sa baylihan to. Ito naman, uh, one hundred fifty watts. Hindi sila medyo pantay pero i-adjust na lang natin dito itong amplifier na gagamitin natin ito. Adjust natin siya dito mga kaanting. Oh. Dito sa equalizer. Yan. Basta magandang amplifier mo yung mga ganito, three hundred fifty watts. Kayang-kaya niya nitong dalawang to. Kasi may ano na to eh, may low mid high na tong ano eh. Yan oh. Yan mga kaanting, mga ganito. May low mid high yan. Parang yung five oh two rin, mas maganda rin yung gamitin. five oh two. Yan, kagaya sa ano, ginagamit ni Paupas. Shoutout sa iyo, Idol Paupa. Yan, ganito rin yun. Kaso sa kanya, Jo-, Joson naman yun. Yung kanya po, Joson, inuulit ko po. Ito, Lixing. Pero match na match to sa ano na to. Kasi three hundred, three hundred fifty watts tong ano na to eh. Itong amplifier na to.
Ito nasa one fifty watts to seventy-five watts. sixteen ounce po parehas yan. Yan, testing po natin yan. Tapos gamit lang natin itong ano, two in one na jack. Tapos itong cellphone na to. Yan. Huwag na natin patagalin mga idol. Ayan mga ka-hunting. Ah, lagi niyo pong tatandaan, mayroong mga guidelines din tong ano na to. Meron positive, negative to. Gaya nito, nasa may kaliwa ko banda dito. Nandito yung negative mga ka-hunting. Ayan o, negative. Dito, dito naman sa bandang kanan ko, lagi niyo tatandaan, nandyan yung positive ito. Ngayon, dito nyo lalagay yan, mga ka-hunting. Itong capacitor dito sa positive. Yan. Kahit sa trumpa, kahit sa speaker, lagi yung kung maglalagay kayo ng ano sa positive ng capacitor, sa positive lagi yan. Roscas po yan, roscas nyo rin. Kagaya ng mga driver unit din yan. Driver unit din yan na trumpa. Yan mga ka-hunting, sana po nasundan po ha. Yan. Lagi nyo tatandaan, two point two, masala. two point two U F, fifty volts. Yan. Magandang klase kasi itong nakuha ko na ano eh. Galing ng Twitter ng J B L yan. Yan mga ka-hunting, nasundan nyo na sana. Yan. Dito positive, dito negative. Yan, ito naman. Ang next step natin ulit, itong wire. Itong positive ay yung pula. Itong negative, yung plain lang. Yan. Dito nyo ilalagay yung pula sa ano. Bubol nyo na lang yan dyan. Yung ano naman, susuldahin nyo. Uh, kailangan nyo hinangin kung naka, ihahang nyo siya sa mga matataas. Kung pang permanente na. Ayan mga ka-hunting, pang permanente na. Ayan, tapos itong isa dito. Yan ka-hunting, maganda na yan. Murang-mura lang yan. Yan, shoutout sa may-ari ng sounds, D J Sassy. Shoutout sa idol, pera mo na ng sounds mo. Yan mga kahunting, uh, Lodi Cakes. Yan. Okay na tong isa, yung isa naman ay kakabit natin. Yan mga kahunting, ito namang isa. Itong two point two U F din, pero ang liit. two point two U F. Tapos one hundred volts. Grabe to, maliit pero one hundred volts. Ayan oh. Parang matibay din itong isa. Ayan, gaya po niyan, dito rin lalagay mga kahunting. Andito yung, andito yung positive sa may kanan, ito. Andun yung negative sa kaliwa. Ayan, sa kaliwa yan. Ayan, micro. Maganda po yung micro. Micro Japan. Parang crown din to eh. Ang size po nitong trumpa na to ay seventeen.
seventeen yan. Yan. Maganda yan, lalagay na natin to mga ka-hunting. Yan mga ka-hunting. Ah, punwesto na natin yung dalawa nating sound check. Ah, yung isang maliit, ah, one hundred fifty watts, yung isa ay seventy-five watts. Micro po yung isa, yung isa crown. Yan. Yan, may idea na po kayo dyan kung paano nyo patutugtugin yan kung sakaling magkaroon at magkaroon kayo niyan. Doon lang sa mga hindi pa nakagamit ng ganyan. Ah, malakas po siya. Ayan ang unang bullet na ginagamit sa probinsya mga ka-hunting. Yan. Pero bago natin patugtugin yan, shoutout sa mga kaibigan nating vlogger na sila Kobontin Vlogs. Shoutout kayo. Ah, sa shoutout din po kay ano, Lakay Adventure. Shoutout sa mga viewers. Ah, sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ah, ako po si D J Rizaldy T V. Mix vlogger po. Minsan nasa Latagan, minsan nandito sa amin na uh, nagbablog ng mga sounds. Yan po ang hilig ko, ang talagang hilig ko ay sound system po. May mga grupo rin po ako niyan. Ah, shout out two hundred thirty-two subscriber. Shout out din po dun sa nag-sub to sub. Salamat po kahit papaano. Ah, ngayon, ano na natin po mga kanting, mga Lodi Cakes, sound check na natin. Yan mga Lodi Cakes, titesting na natin siya. Yan, bumulyuman na natin. Isa lang muna ang igagamitin natin mga Lodi Cakes para malaman natin kung gaano siya kalakas at kung quality ang tunog. Sige po, ito na po, volume na natin mga kahunting. Yan. Alas kwatro ang volume niya. Yan, alas kwatro pa po. Hindi ko pa naiangat yung high niya at saka yung mid niya mga Lodi Cakes. Yan. Ganda, lakas din. five meters yan mga Lodi Cakes. Yan mga, mga Lodi Cakes. Angat na natin yung high niya. Yan. Yan na, ramdam ko na yung ano niya. Gumamit kayo ng headset pag hindi nyo, ano. Lagyan na natin ng mid mga Lodi Cakes. Ayan, lakas na. Itong channel pa lang na to, yung kaliwa, mga Lodi Cakes. Yung low niya nakapatay. Yan, yung low niya nakapatay. Tapos yung high niya, lagyan ko ng konti. Ayan o, yung high niya mga Lodi Cakes, oh, ganda oh. Yung low niya nakaunting ano lang. Yan, ganyan lang dapat yung low niyan mga Lodi Cakes. Parang nasa alas otso lang. Yan, isa pa rin mga Lodi Cakes.
Yan. Lakas mga Lodi Cakes, nasa fifteen meters lang yan. Ah, five meters. five meters, five meters mga Lodi Cakes. Dagdagan natin. Yan mga Lodi Cakes, oh, lakas oh. Ganun naman mga Lodi Cakes, ito namang isa ang titesting natin. I-off ko muna yung isa mga Lodi Cakes. Yan mga Lodi Cakes, naisalpak na natin yung micro. Ngayon volume na natin yung ano mga Lodi Cakes. Lakas din mga Lodi Cakes.
This is D J Chanel Aguilion and Eugenio
Shout out D J Chanel, pera mo lang yung sounds mo. Yan mga Lodi Cakes. Wala pang high yan, wala pang mid. Ah, yung ganyang klaseng setup po, yung seventeen, size seventeen na yan, mabibili nyo sa halagang one seven yan sa online or sa Raon mga Lodi Cakes. Micro or crown yan, magaganda yan. Yung isa namang maliit, ah, nasa two thousand plus yan kasi baliktad yan, mas maliit at depende sa watts. Yan yung mga price niyan mga Lodi Cakes. Lagyan natin ng high mga Lodi Cakes. Yan, may high na yan. Yan. Lagyan natin ng mid. Yan na. Taas.
This is D J Chanel Aguilion and D J J M Eugenio Remix.
Yan, sana po may nakuha kong idea ngayon sa araw na ito mga Lodi Cakes. Shoutout po sa mga nagtitiwala sa ating channel. Ayun lang po ang lagi kong maiano sa inyo. Yan. Ngayon, testing na po natin yung dalawa sila. Try natin yan na dalawa na sila mga Lodi Cakes. Spinning.
Yan. Dapat po malayo ang tapunan ng bato ng pagka-sounds niyan mga Lodi Cakes. Bawal sa loob ng bahay yan. Mabibingi po yung ating mga anak. Mabibingi po tayo. Payong ka-sounds lang mga ka-hunting, mga Lodi Cakes. Public address po yan. Maganda yan sa pangmalawakan. Yan. Ngayon, testing na, testing na natin po siya na dalawa na siya. Yan mga Lodi Cakes, dalawa na sila. Testing natin. I-zoom in na natin yan. Yan, naka-zoom in na yan mga Lodi Cakes. Yan mga Lodi Cakes, mga ka-hunting, dalawa sila. Naka-zoom po yan, naka-zoom. Nasa six to five meters po layo niyan.
We are not the best, but we will give you the best. This is Landaderos, powered by Antique Mix Club D Js. A M C D and A M M C D Js, the best. D J Boscan Remix Exclusive.
Yan mga ka-hunting. Ah, punwesto na natin yung dalawa nating sound check. Ah, yung isang maliit, ah, one hundred fifty watts, yung isa ay seventy-five watts. Micro po yung isa, yung isa crown. Yan. Yan, may idea na po kayo dyan kung paano nyo patutugtugin yan kung sakaling magkaroon at magkaroon kayo niyan. Doon lang sa mga hindi pa nakagamit ng ganyan. Ah, malakas po siya. Ayan ang unang bullet na ginagamit sa probinsya mga ka-hunting.
From the rising star of Western Visayas, where the mountains meet the sea.
Ah, mga Lodi Cakes. Lakas niyan mga Lodi Cakes. Alas nuwebe lang.
This is Antique Mix Club D Js.
Alas nuwebe lang mga Lodi Cakes ang volume.
Antique Mix Club D Js. D J Poski Remix.